Hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama.
Proseso ba yung mali o desisyon?
So maybe legally, magiging correct ito dahil lahat ng magiging decision ng Supreme Court ay magiging law, part of the law of the land.
Ano? Oh. Oh. Legally, magiging correct, di ba? So illegally kayo yung correct kasi illegalista kayo, ganon. Ano ba ang contrary o kabaliktaran ng legally? Illegally, ikaw.
Diba?
Oh.
Pero sabi nga nila, hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama
Oh. Oh. Anong basis mo? At sinong nagsabi na hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama? Ipaliwanag mo. Sino yung nagsabi nun? I-quote mo nga. Supreme Court ba yung nagsabi din doon? Na hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama? Anong basis mo doon? Ang dali-dali mag-akusa eh. My goodness. Hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama? Kailan naging ganun? Tama na pag-aralan yan, Atty. Claire Castro. Basura ka talaga. Nagtatambak ng basura dito. Sino nagsabi nun?
dahil may mga pagkakataon, may mga dissenting opinion nga. At minsan nababali.
Wala nga ang dissenting opinion dito eh. Nakita nyo kung gaano siya ka-incompetent magpaliwanag.